Wine saka isang soft drinks bibilhin ko. Sa'yo, Malo, isang wine, isang soft drinks din.
Tapos yung pambigay nyo.
Soft drinks na pang ano natin, bali tatlong soft drinks sa akin.
Oo.
Ang bigat.
Ako dalawa na. Kasi sabi ko na, eh, dalawang soft drinks na para tagdadalawa kami nila Ate Edna mo, sabi ko.
Ubus ko isang wine, eh, lasing ako doon.
<laughs>
Kailang bibili ako ng sabon ko.
Sabon na panlaba?
Sabon lang ang bibilin ko.
Ito oh, Coca-Cola. Oh, isang ganito kaya bilhin natin, anim. Yan oh.
Ang hirap magbitbit.
Yun lang. Hindi, mas makakamura kasi yan eh.
Mas makakamura kung magkano. Naman ata din. Magkano kaya yan? Ang sarap ng mangga, oh. Pulutan.
Reals.
Pulutan na naman.
Pulutan na. Ito oh, persimmons.
Oh. Ay, hindi pala siya mangga. Hayop. Lang.
Ano?
Ate, ano po nilalaga ay yung mga ganito?
Ano yan?
Hindi ko kilala yung mga ganito.
Ay, ano, pistachio. Ay, macadamia nuts.
Nilalaga ito?
Oo, yun yun sa Pilipinas.
Nilalaga ito?
Oo, nilalaga yan.
Ayan naman ito eh.
Sarap yan. Ano, kiwi.
Ah, ito pala yung ano, mangga.
Mangga.
Naku po, maglalaway lang tayo nito.
Ginger, kamatis.
Ayaw ko. Kaya ko pang ano. Dahil ko kasing dito lang nakita mga ano, prutas.
Radish. Alam mo, yung binigay sa atin na ano, na halaman, di ba hindi ko tinapon?
Buhay pa?
Tumubo na siya.
Ah, taniman mo ng sibuyas yun.
Hindi, tinaniman ko na siya ng sibuyas sa kamatis.
<laughs>
Ang problema, tumubo na yung pinakahalaman. Kaya, ano ko na, ilalabas ko na siya. Uy. May money. Movie marathon kasi.
Sambang alak.
<laughs> Movie marathon. Wala na kasing ano ng popcorn eh. Nakakainis eh.
Ano ito? Ah, para siyang mani.
Ano. Yung Lays, oh. Dami mo naman presyo ng Lays.
Ang mahal kasi, okay.
899.
Ang mahal kasi ng mga chichirya dito, no?
Kaya nga eh.
Ang binili ko nga lang dyan yung ano, yung 100, ay, nung 300 ba?
Tama na.